Anika? Anika! Bakit po ate? May ginagawa ko sa kitchen eh. Nasaan yung mga alahas ko? Ate, hindi ko po alam. Kanina pa ako sa kitchen eh. Hindi mo alam? Alam ko, ikaw lang naman yung magnanakaw dito eh. Magnanakaw, ate. Grabe kang makabintang sa akin. Hindi ko magagawa sa inyo yun, ate. Hoy. Ikaw, magnanakaw ka. Alam ko kung saan mo nilagay yung mga alahas ko eh. Siguro, binigay mo o binenta mo sa mga barkada mo. Kasi, nagbibisyo ka na. Ate, never ako nagbisyo. Alam mo yan, ate. Never ako uminom. Hindi ko kaya gawin sa inyo magnakaw. Sumagot-sagot ka pa ha. Malilintikan ka sa ang bata ka! Wala kang utang na loob, ha? Kami nga ito nagpapaaral sa'yo eh. ate, hindi ko kaya gawin yun. Kasabing sumagot eh! Ano ba? Ha? Not Aiden. Francis, itong kapatid mo, ninakawan ako ng mga lahat. So, mo, may alam mo, hindi ko magagawa sa inyo yun. Francis, sino nga yan? Ano tayo ka? Pagkatapos kita pag-aralin, pakainin, tapos ka na ito gagawin sa asawa ko? Kuya, alam mo naman na eh, hindi ko kayang gawin sa inyo yun eh. Tignan mo, ang lakas sumagot. Kung ako sa'yo, Francis, alayasin mo yan! Ang laki na eh! Talagang papalayasin ko na yan. Alam mo, simula niyong nawala yung magulang natin, kung ano nang -ano pinagkagawa mo. Pes ngayon, kunin mo na lahat ng gamit mo at umalis ka na. Para naman matuto ka sa buhay. Hindi, Francis. Wala siyang dadalhin ni isa! Kuya naman! Ba't mo ako papalayasin? Nakawawa kay mama nga, alagaan mo pa ako, di ba? Hindi na, ka, Dahil punong-puno na ako sa'yo. Kahit anong gawin ko, hindi ka pa rin tumitino. Kuya, hindi ko ninaaw yung mga alas ni ate. Hindi ko magagawa sa inyo yun. Ba't niyo ako papalayasin? Uy, tumigil ka na nga! mo, Francis? Dapat din dito walang dadal hinagamit. Kaya ngayon, umalis ka na. Kuya, may karapatan rin ako sa bahay na to! Hindi na, Anika. Dahil punong-punong na ako sa'yo. Kaya pwede ba? Umalis ka na! Kuya naman eh, alam mo may karapatan rin ako dito! Magulang natin yon. Tumigil ka na nga! Sinabi ng kuya mo, di ba? Umalis ka na! Alis! Ayaw mo talaga! Ayaw mo talaga! Umalis ka na! Ka. Ka na. Umalis <laughs> na, na sabi. <laughs> Alis! yung nangyari. At least, wala lang pabigat dito sa bahay. Hayaan mo na, Aiden. Bibili na nalang kita ng bago. Tsaka, sisiguraduhin ko sa'yo, hindi niyo makakabalik ng bahay. Ano yan? Oh, let's go. Oh, mamayang gabi, ha? Sure, Diane? Papunta ka dito? Oo, oo. Alam mo naman ang miss na miss ka rin pa, di ba? Asya si Nimada na. I love you. Oh. Yaya, yeah, yeah, may problema ako. <laughs> ah, sandali. Bakit napunta ka dito sa bahay? Ano nangyari sa'yo? Pinalayas ako sa bahay. Pinagbintangan ako ni Ate Ida. daw ako ng mga alahas niya. Yaya, alam mo, hindi ko kayang gawin yun. <laughs> oh my gosh! Yung bruha na naman yung may kagagawan niyan! Ay nako, hindi na ako nagtataka kasi sa bahay talaga yung bruha na yun! Alam mo ba? Ginawan ba naman ako ng storya ah? na kesyo ni Lala, hindi ko daw yung kapatid mo. Kaya ito! Napalayas ako dun sa mansion niyo at umuwi ako dito sa bahay. Yaya, yeah, may isa pa akong problema eh. Alam mo naman mataas pangarap ko diba Yaya? Paano na ako makakapag-aaral neto? Wala na yung kuya ko. Ay nako huwag mo sasabihin yan. Hindi pwede na hindi ka makapagtapos ng pag-aaral no. Hindi ka pwedeng uminto. Hindi ako papayag. Yaya, wala nga akong gamit. Wala akong uniform. Paano ako neto? mag-alala. Nandito si Yaya. Andito ako para tulungan ka. Ni e, alam mo naman 'di ba para ng anak ni Turing ko sa iyo? Eh, eksakto. Kasi kasi may naka may kilala ako na kaibigan na naghahanap ng working student. Pwede ka mag part-time doon habang nag-aaral ka. Talaga ba, Yaya? Ano magiging trabaho ko naman doon? Eh, naku, wag kang mag-alala. Sure naman ako kasi pagka time lang yung trabaho mo, magagaan lang yung work mo. I'm sure naman na kayang-kaya mo yun, di ba? Kasi tinuruan kita ng mga gawaing bahay, may idea ka na, o oh, wag ka mag kasi kakausapin ko. So, sige, mas mabuti pa siguro. May isang bakanting kwarto doon. Pumunta ka na doon, ha? mag ka doon. The best ka talaga, Yaya. Kaya love na love kita, eh. Ay! <laughs> yaya. So, talaga, sige na. Babaya. Ito so, talaga ang alaga. Ito, oh, napakasweet ba? sikapin, pa rin. tap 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 bahala dito tap Eh ako naman talaga laging bahala dito eh! Kasi ikaw hindi ka tumutulong sa tap yung bahay! Nakakasanda ko ba tap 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 eh. Yan na lang ginagawa mo, gireklamo ka pa. Eh ako nga itong nagtatrabaho para sa ating dalawa. Tapos ano, gusto mo ako pang magawa nito? Raiden, kasalanan mo ito eh. Kung di mo sana pinalis si Marie Marie, tsaka yung kapatid ko, hindi mangyayari ito. Eh bakit ba? Tama lang yun. Mga sagkapal sila sa buhay natin. At ikaw asawa kita, kailangan tinutulungan tulungan mo ko. Anong ito lang yung trabaho ko, ha? Marami akong trabaho dito sa bahay. Sa akin lahat! Gawin mo na lang yan! Pati yung damit ko hindi mo pa pinalalansya eh. Kaya sinuot ko na lang. Sige na. Rest na ako. Sobrang! <coughs> Good morning, Annika. Good morning po, sir. Oh, kamusta ang trabaho mo? Eto, sir. Masipag pa rin po. Yan dapat. Di nagbabago ang kasipagad mo. Nga pala. Ano nga pala ang course mo? Ah uh, business administration po, sir. Tamang-tama. Nangangailangan kami ng tao sa department ng business ad eh. Total, malapit ka na rin naman makapagtapos. I-observe kita dito, ha? Alam ko, balang araw, magiging successful ka eh. Alam mo naman na sobrang sipag ko dito, sir. Dinagawa ko para lahat dito. Uh -huh. Tama yan. Pagpatuloy mo lang yung ganyang kasipagan mo ah. Thank you po talaga sir. Sir, baka gusto niyo lang coffee. Pagtitimpla ko kayo. Oh sure. Yung konti lang aso pala. Sige po sir, kukuha lang ako. dyan sa ugali mo. Lalo na. sa malaking bubig. Buhay na kasi. Sa ah, nalaman-laman ko, ginagawa mo palang kwento si Marimar at kapatid ko. Pwes nga Umalis ka sa bahay ko at wala kang dadalhin. Francis naman, nasawa mo ko. Ano ba? Hindi ka ba naaawa sa akin? Pwede naman ako magbago eh. Bakit hindi? Naaawa ka ba? Ipinalayas mo kapatid ko? Di ba hindi? Yan. Dapat lang sa'yo! ka na dito! Francis! Francis! Ayan! Oh! Perfect! Hey. Anika? Marimar? Wow! Ang ganda niyo naman! Tapos may, may kotse na kayo! Siyempre, pinaghirapan ko yan eh. Ay. Anika, baka naman pwede bigyan mo ko ng pera? Tsaka, alam mo ba yung kuya mo? Eh, pinalayas ako eh. yung e, kuya mo, ang, ang kapal na mukha. mo tapos ako pa pinalayas. Nangimig ka na. Alam ko lahat, okay? Hanggang ngayon ba magsisinungaling ka pa rin, Eden? Sinabi sa akin lahat ng kuya ko. Oh my gosh! Eh, anik ka. e kung hindi naman dahil sa akin, di ba? Hindi mo makakamit yung... Ay, ganito! Ay, ganito! Ang kapal na mukha mo, yun yung totoo! pagkatapos mong... pagkatapos mong ginawang miserable yung buhay niya kaya siya napalayas ng bahay ng dahil sa'yo kapala man mo ka manghimangi ng tulong sa kanya dahil kay Yaya kaya ako naging ganto ang sinasabi mong dahil sa'yo alam mo Eden ayusin mo yung ugali mo kaya ka nagkakaganyan eh Meron ba? ba naman chance? Pwede ka pang bumangon, Eden. Magbago ka. Pero, alam mo, uh, wala nang pag-asa magbago yan eh. Kasi tingnan mo naman, no? Oh, lahat ng na mga nangyari sa kanya, karma niya yun. Kahit konting awa naman sa akin, para naman wala tayong pinagsamahan, di ba? Eden, eh, wala akong may bibigay na tulong sa'yo. Alam mo yung mga nangyayari sa buhay mo? Deserve mo yan. Ay nako, ganito na lang alaga ko. Huwag na natin pag-aksayahan ng, ng babae yan, yung pasnayang yan. Huwag na natin mag aksayahan ng oras yan kasi alam mo naman, di ba? May lakad pa tayo, Pupunta pa tayo sa restaurant. Ako, napaka napakasosyal pa naman doon. Tsaka maraming masasarap na pagkain. So, tara na. Iwan na natin yan. So, paano? ah uh, while ka, mauna na kami, ha? Dito ka na. Tara <laughs> <Ay>, ano na, dali. <laughs> na. 那大哟。<laughs>